Hello guys, dito kami sa Bogo City ngayon. Mag-pick up po kami sa in-order namin ng pagkain sa Jollibee. Mag-pick up po kami. So, yan na. Abangan niyo mamaya. Dito tayo ngayon sa Jollibee Gaisano. Jollibee.
Hey, sir.
Ate. <laughs> Kuha ko sa akong order. Siyempre.
Hello.
Hello.
Morning.
Shout out sa
Morning, morning.
Nag-pick up tayo sa order natin. So 10 AM ang order natin. So siguro pwede ito mamaya after lunch na siguro ito ma-serve natin doon sa mga bata. Kaya na mga followers dere dapita.
Follow niyo si Sir kay grabe butang niya.
Yan po guys, dumating na po kami. Yan po, limang box po. Yan. Limang box. Kakarating lang namin. So malayo talaga ang biyahe namin galing Bogo patungo dito. Dumaan kami sa bahay kanina. Nag-iwan kami ng ilang pack para sa karpintero. Yan na. Hakutin pa to doon. So nagtawag na kami ng dagko-dagko para maimudayong. Binaba nila ni John Lyle at ni Bro Tata. Si John Lyle po ay panganay ito ni Bro Tata, walang pasok ngayon. So Marami na pong mga bisita dito. May sapaw lang no. Mag-hi mo, mag-hi. Kaway, kaway. Eh, mga bat. Wala may klase ron. Ha? Nga naman? Sabado. 150 pieces po ito. So nakuna na po namin ito kanina doon sa karpintero, pamilya sa karpintero, binigyan din namin at nag-iwan din kami sa pamilya namin dahil hindi sila makadalo dito dahil sobrang layo. So shout out Ate Nida sa Athens Greece. So ito po, ano pa? Yung drinks natin. Yan po guys, ang dala natin na ngayon na Jollibee. So yan po, mga drinks natin, dalawang box. So inilagay namin sa mesa yung spaghetti natin at saka yung chicken with rice. Sa isang bata po, mayroong spaghetti isa at saka mayroon pong chicken with rice. Ito pong chicken, ipadol. Ayan, chicken with rice. Spaghetti. Dila na yan, spaghetti. Yung drink sa. So kanina tanan dre mga silingan ni nimo. Oo. So unsa man nimo ikasulti nga naatay pakaon karon?
Salamat.
Oh, masaya. Yan po guys sa mga nagtanong po sa comment section, sa Messenger, sa mga nagtanong po bakit po si Ate Maris ano po dili mo istorya, kanang dili kayo siya mo istorya ba, kanang mahiyain. So maraming nagtanong po bakit hindi magsalita na masyado si Ate Maris, parang hindi daw masaya. So ang masasabi ko lang sa inyo po, base din sa nalaman namin dito sa mga kapitbahay na si Ate Maris po, sobrang mahiyain po talaga. Minsan lang magsalita. Ang lagi niyang masabi sa atin, salamat lang po ang lagi niyang masalita. So pagpasensyahan na natin. So alam natin na masaya talaga si Ate Maris dahil mayroon siyang bagong bahay, may mga bagong gamit. Okay ra inyong mga bagong gamit. Nagamit ra ninyo. So karon naatay Feeding program na to kasi ang daming mga bata dito. So mayroon tayong pa-feeding dito. So Jollibee. So kamo diya, mag-hi mo tanan. Hello. Oh. Sa nakaraang araw, nakabili tayo ng mga gamit, mayroong bigas, cash. Ngayon po ay magpakain po kami. So, yan po, bago pa simulan, mag-pray muna tayo. Na diri si Ma'am Julian karon. Usa sad sa hinungdan nganong naabot ta diri dapita, basig layo kayo, nakaabot kita diri dapita. So, sige ah. Sa dili pa ta mangaon, mag-pray sa ta. Lead kasi pangalan nimo, Nay?
Amelita.
Si Nanay Amelita.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Langit na mo Amahan, Lord Jesus ug Mama Mary. Salamat sa grasya nga niya karon sa mga tubangan, ilabi na gyud si Maris. Magitagaan og dakong grasya. Salamat sa vlogger nga nakitaan si Maris sa iyang kahimtang karon. Lord, daghan salamat sa pag-umangkon nako nga niya karon. Nagtan-aw diri. Tabangi intawon siya. Labi na gyud ang vlogger nga duna pa siya matabangan nga lain. Daghan kaayo salamat, Lord Jesus. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Salamat, sir. Daghan kayo salamat.
Ginoo nang una sa Ginoo, salamat gyud kayo nga gitagaan kitag pirming kusog nga naa pa gyud tay daghang matabangan pareha ni karon nila ni Ate Maris. So, salamat og salamat sa ato ang sponsor, Ate Nida sa Atin's Grace, maraming salamat po sa inyo. So, mangaon na ta. Dunoli lang dong spaghetti, usa ka spaghetti, usa ka soft drinks ug usa ka box nga karing chicken with rice, bali tulo.
Tulo ang hatag sa usa ka bata.
Pares lang, pares lang. Pila sila ka buok?
Ay sa.
Tulo na sila ka buok. Tara oh.
Okay, dili lang magdukduk. Tagaan ra jud mo.
Sige ha. Makaya ra ba ni ba?
Agi ako ba na? Agi.
Ang bata ko ato kay parang dili siya maglisod.
Agi sa kilid.
I-assist lang sa angkuan bata sa inahan.
Ay, batang gamay.
Say thank you.
Na thank you. Na thank you. Initawag thank you sad oy.
Sige. Sige. Sige, wow. <laughs> Thank you. <laughs> Kutsara. Si Ate Maris nakatag kutsara.
Diri agi sa kilid.
Sige. Thank you. Say thank you. Tikang pre.
Ina thank you.
Eh. Okay. Hello. <laughs> Thank you. <laughs> Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. <laughs> Ang sa likod oh, tagayan lang sila sa Indes likod oh. Ah. Oh, mayabo. Okay, thank you. <laughs> Hello. Oh, hello baby. <laughs> Ana. Kadita.
Ito amiga na tong BS diri ba? Oh.
Daghan kayong salamat labi na sa sponsor nga nabalayan gid intawon si Maris.
Salamat sa pa-Jollibee.
Kamo dia, unsay kasulti?
Salamat, salamat guys, salamat.
Oo, mga senyor. Asa pa mamuli? Layo pa mamuli yan?
Ah, narami
At bang. Oh. Salamat sa pag-ari nyo sa amo ang gamayng salo-salo ha.
Salamat.
Salamat, sir, sa grasya nga gihatag diri dapitan. Nagpadayon gid si Maris.
Salamat sa Jollibee.
Hinay na lang may kay. Oh. Ang imong balay, ang pingan imong balay ha. So ang pingan imong balay kinahanglan limpyo ta perminti ha.
Salamat. Salamat Kuya Rene sa Jollibee namong tanan. Salamat kaayo. Salamat Ate Nida, inyo Kuya Rene, Kuya Tata, og Ikson.
Okay, bakbak. Bakbak. Bakbak ko sa bakbak. Bakbak, bakbak. Dia bakbak mo dia. Bakbak. Bakbak mo dia, bakbak. Ah, sige, bye-bye na.
Bye-bye. Salamat, sir.
Tikang pre.
Tikang pre.
Kang pre.
Oh.